Guys, tignan niyo yung mga mukha namin ni Nikki. Wala kaming mga ayos. Dahil ang dami kaming ginagawa. Si Nikki kay parang housewife na din.
<laughs> Yaik.
Housewife na din si Nikki. Parang.
Huwag naman.
And guys,
Kain, guys.
Tagal ako hindi nakapag-vlog dahil si Tipen, madaming kinabibisihan. Sabi ko, magba-vlog ako. Tapos yung sasahurin, ako yung makikinabang, hindi siya. <laughs> Kasi ayaw niya nang mag-vlog. Kami na lang ni Nikki. Ah, Nikki. Kain tayo. Nandito ako sa bahay nila. Dahil umalis si May Timang, ako yung bantay ng tindahan. So, ayan. Antayin mo ako.
<laughs>
Kain na tayo. Wow! Tignan nyo. Ang liit-liit kong tao. Mas madami pa yung kanin ko kaysa kay Nikki.
Hindi mapipigilan yung kain ko, guys.
Wow! Diet! Kunuhay. Alam niya, magba-vlog kami. Kunti lang. Kain tayo. Nagluto si Tita Ming ng papaya, tapos ginataan nila. Carl! Carl ito. Tapos merong tuyo. Hinaluan nila ng tuyo.
Favorite ni Tiyo na tuyo.
Favorite to ni Tiyo, pero gusto niya prito. Di ba? You want bulad? You want bulad?
People power kita, katiro kita diri ha balay, pagdara kami nito ba, istoryahan natin sa Pilipinas.
People power.
Ay na.
Share ang area post.
Grabe, damo ngayon yung ulam namin, matamis na medyo parat na. Kung sa ano.
Di man?
Kanya-kanya kaming kain. Wala tayo pinundol sa bahay. Ayaw nila mag-vlog eh. Ako na lang. <laughs> Diba, Nikki? Ano yung next natin na vlog? Tayo na lang yung mag-vlog sa page ng Kuya Tipin mo para pag may sasahurin, hati tayo.
Kuan na lang.
<laughs>
Paglalaba. Charot.
Magba-vlog kita habang naglalaba?
Ngayon na nga
<laughs> Mahulog yung cellphone.
Balik na lang bag-o.
Bago lang pupulot ng kwarta. Fish off. Nikki, huwag mong dalian sa pagkain.
Nala.
Puno kasi yung bibig ni Teo. Ano? Teo, say hi. Say hi and vlog. Kami na lang ni Nikki.
Masarap yung kaluto ni Ate Taming, guys.
Borek.
Sarap, no? Sa buong buhay ko, ngayon na ako nakakain ng Papaya na may bulad.
papaya. <laughs> Yeah.
Pag nakakaon na la, papaya ngan hin hinatukan. Amo na tak nakaon, yana la akon.
Pero palagi kayo nagluluto nito.
Oo.
Sa Tagalog yun, ah.
Pero tikang pagkadi ko, bagan yana la ak nakakaon hin papaya hinatukan didi.
Madami yung papaya dito kasi yung iba hinog na. Matamis, medyo matamis na nga yung ito. Ginataan nila.
Yung hinog na kasi.
Mahumok kaya, ano?
Kay ginkuan namon nagpis.
Ayaw mo pa mag-unli rice?
Ito na, diet ako ngayon, guys, for today's video.
Tingnan niyo, ngipin ko. Pupuno ng kanin. Nalulungkot ako ngayon dahil kay Duterte.
Talaga.
Pagkauwi ni Nikki, yung viral doon sa school nila, si Duterte daw.
Yes, guys.
Halos kada upo ko ng upuan, guys. Ayun. Pangalan ng Duterte yung naririnig ko.
Yun yung topic sa chismisan doon.
Oo. Pati namon gihap maestra, amo gihap tiya topic.
Paano man nagtuo kan maestra?
Huh? Waray gud as in nga nagtuok.
Nag-ano man, nag-istorya hiya iyo?
Tapos kung nagkuan kuno to, kung umapit ko niya pagrally, dadara ko na niya speaker.
Ay.
Niya hapon niya.
Eat na mo, dali, ita, dali.
Magma-mic. Yaon na yan. Tapos na akong kumain, guys.
Sabi ni Nikki, tapos na siyang kumain. Nag-unli rice pa. Hi guys! So ayan, dito kami natulog sa loob ng tindahan dahil si May Timang ay may duty. Tapos si Kuya Titing naman, may alis siya ngayon. Maaga siyang aalis. Si Teo nandun sa kanya, kaya dito din kami natulog. Tapos si Mama kasi, nung si Mama yung nagbabantay ng tindahan, alas 5 pa lang, nagbubukas na siya. Kaya since tayo yung hinabilin ni May Timang sa tindahan niya, alas 5 din ako nagising at nagbukas ng tindahan. So, ayun. Si Boss Tipin nandito din sa tindahan, tulog pa din. Ayan o. Tulog pa. Tapos, ewan ko. Mas pag alas 6 pa lang kasi ako nagbubukas, antok na antok ako. Pero ngayon, na alas 5, ano, mas maganda. Kasi hindi ganun ka ako inaantok. Ayan. Dito tayo. Madilim pa sa labas. Madilim pa sa labas. Ayan, guys. Iniwan ako kagabi ni Tio. Doon siya natulog sa bahay kagabi. Kasi, umuwi siya. Tapos, umiiyak kasi miss niya na daw ako. Tapos, pagka umagahan, pagkagising ko ngayon, wala na siya sa tabi ko. Bakit mo naman iniwan si Mami? Tignan niyo yung kagupit niya. Yung first na nagupit sa kanya, si Stephen. Yung nagtapos sa gupit niya, yung Papa Titing niya. <laughs> Kasi nung birthday ni Kintoy, nakita niyo naman sa page namin, picture niya.
Kintoy.
Ano? Sing daw?
Kintoy.
<laughs> Happy birthday, Kintoy. <laughs> Is Sabado, pinapunta ko sila Tipin sa barbero. Hindi nakapagupit dahil madami yung ano. Tapos Linggo, nung Linggo na, ayun. Si Latiting na yung naggupit sa kanya. Ang pangit-pangit ng kagupit niya. May bangs siya, oh. Look, look, oh, may bangs si Tio, may bangs. <laughs> Bangs boy. Anay! Mami. Enough ng candy, ha? Ay, sorry, sorry, sorry. Sorry!
Kita sa latin.
Ano man imo yayakan kan Mami? Say, "Mommy, please."
Mommy, please.
Heavy naman ikaw. Oh, you're already a big boy naman. Nak. Kadi anay. Can you sing for me, anay? Para I'll give you candy. <laughs> No, kun baby, big boy naman ni, oy. Big boy naman ni, oy. Big boy naman ni, oy. <laughs> Say, "I love you, Mommy. My sweet, sweet mommy." Sing anay. Ay, dito yung tatagan. Sing anay. One, two, three, go. Ay, tara. Sing, "I love you, Mommy. My sweet, sweet mommy." Sige na. Faster. Sa. Ano na hanger? Sige na. Sing for me na. Sige na. Tarunga, uy. Tarunga, uy. Tarunga. Tarunga, uy. Tarunga, uy. Tarunga, uy. Stand up, stand up. And good morning. Si Tio nasa taas. Kape kami ni Nikki, magkape. With kape kami pero with kanin na. Tapos nagluto si Nikki ng pancit canton. Nag-ambag kami nito, nag-ambag.
Morning, guys.
Gusto ka, di ba? Good morning. Ayaw niya daw magkanin, pero nandito lang pala yung <laughs> kanin niya. Inting, ano pancit canton?
Hindi ako mahilig magkape, pero tinry ko ngayon. Masarap yung caramel. Caramelo. Caramel yung nakalagay. Kopi-kopi ko hiya. Kopi-kopi hiya.
Kopi ko hiya.
Pansit canton. Walang sawa. Ito yung ulam natin. Meron namang ulam na nasa ref. Binili kahapon ni Tipin. Kaso kailangan mo pa i-defrost. Tulog pa si Tipin eh.
Diyan na kayo sa buhok ko, guys. Nangaswang ako kagabi.
<laughs> Nangaswang daw siya kagabi.
Hindi.
Okay. Pagkatapos kong kumain, si Tio naman yung papakainin ko. Kain tayo. <laughs> Dako. Sa camera, malaki pala yung kanin na sinusubo ko.
<laughs> Yeah. Comment pala, nangangatawa na ako.
Nababash na naman ako.
<laughs>
Malaki yung subo ko. Malaki yung bibig ko eh.
No?
Ikaw nga. Kami. Masarap pala magkape. May iba kasi na kape, hindi ko gusto. Parang nasusuka ako. Yung Kopiko Blanca, hindi ako nagkakape nun.
To? Mura sa lugar, tumahumot.
Tapos, creamy white, yung kape ni Tipin. Mas kape creamy white kasi.
Laglag. Ano naman ang 6 seconds?
Ah, basin na ito nag-burger. Nag-burger nga, silupin sa gawas.
Oh.
Duha ka buok. Kinsa man ito nagpalit? Basin sila to. No?
Bagay.
Nag-burger sila. Kay, wala man daw sila nag-burger. Sila chicken. Wala.